Yung isa dito, eh parang nakasensor pa. Choco na gatas, mga singko, tapos may puti siya dito. Parang Johnson Relax. Ganda ng kulay, ang laki ng lalaki. Mga singko, pogi-pogi. Ayan yung kanyang leg pan, mga singko. Nadali! Yay! Lord! Patawad! Mga singko, bali, mukhang naka-jackpot tayo ngayong araw na to. Dahil nga, may mga nakuha akong kalapate. 50 pesos lang, mga singko. Napakamura, 50 pesos. Hindi siya marami, konti lang. Pero, meron ako naispatan, mga singko. Ito, kaya medyo pinasok na natin agad dito sa ating mga, ayun o, mga singko. Dahil nga, yung isa dito, eh parang nakasensor pa. Mukhang Taiwan bird. Mukhang jackpot na <laughs> naman tayo dito, mga singko. Ganda ng araw. Bali, sisilipin natin yung ibon. Ito, medyo excited ako, mga singko, dahil konti lang yung binagsak ng tropa pips natin. Pero, may naispatan akong para may sensor yung paa niya, mga singko. Kaya, agad-agad natin kinuha, mga singko. Kaya ngayon, gagawin natin, eh, napahintay natin, silipin natin sa sensor! Bali, bago natin silipin yung mga nakuha nating ibon, mga singko, ito medyo masaya tayo dahil mukhang may naispatan tayong maganda. Eh, silipin muna natin yung paanak natin dito sa ating ano. Ayun o, update lang natin yung paanak natin dito sa ating Ross. Dahil mukhang kakaiba yung kanyang anak, mga singko. Hindi siya katulad nung inaasahan kong ganyan, mga singko, yung katulad ng tatay. Dahil yung anak niya, kung makikita nyo, ayun o, para siyang itim. <laughs> Mukhang jackpot talaga. Ayun o, pag sineswerte ka nga naman. Para siyang black. Pero, ang pinagkaiba eh, yung kanyang dulo ng buntot, eh parang mag-gray-gray. At saka yung kanyang dibdib, mga singko, ayan o. Medyo grayish na siya. Kaso yung kanyang katawan, eh, itim. Ayun o. Kulay black siya. Baka tingin ko eh, dito nagmana sa nanay, mga singko. Ayan o. Yung nanay kasi eh, medyo itim. Kaso medyo gray yung kanyang katawan. Parang ito ayun, oh, medyo mag-gray-gray yung katawan niya. Kaso pagdating dito sa kanyang buong pakpak, eh parang black na lang. Pero hindi pa yan, ano mga singko, hindi pa yan lilitaw dahil nga medyo bata pa lang ito. Pero kahit pa paano, may umaninag na nakulay. At saka mukhang exciting. Talaga pag off-color, eh, exciting. Hindi mo alam kung kanino magmamana. Kung mas maganda ba siya dito sa magulang o mas pangit. <laughs> So ayan, bali gagawin natin, eh, sisilipin natin yung ating nakuhang mga kalapate. Iilan lang ito, meron pa nga mga naiwan dyan, mga singko. Kaso, may naispatan talaga ako, mga singko. Ito medyo, di ko alam kung namalikmata lang ako o talagang legit na parang Taiwan. Ay, napasisilip ko sa inyo, mga singko.
Ayun yung ibon na yun, oh. Para siyang, checkered siya eh. Ayun, oh. Yung kanyang paa, ayun, oh. Meron siyang leg band. Tapos, may sensor. Mukhang jackpot talaga. Ano pang hinihintay natin? Eh, umpisahan na natin. Silipin muna yung mga kasama niya, mga singko. Yung mga kasama niya. Dahil may mga off-color marami. Kaso, mag-uumpisa na tayo magtabi, mga singko. Dahil nga, yung isang idol natin eh, nagpapatabi sa atin ng 20 pieces dahil pamimigay daw niya sa mga bata sa Pasko, mga singko. Yung sa akin, hindi ko nga alam, mga singko, kung magpapamigay tayo sa Pasko. Dahil nga nung nakaraan, ang dami natin pinamigay. Halos nasa 70 plus, magi-80, kulang-kulang mga singko na kalapate. Halos lahat yun, mga club. Parang lahat mga club, mga singko. Kaso, ang medyo masakit lang sa akin, mga singko, kahit kay Gobrea, ang tagal naming inipon yon. Tapos meron pa akong mga sinamang mga breeder ko, mga singko. Tapos kinabukasan, dahil 25 ng Pasko yon, kinabukasan, eh meron akong mga nakita nakapost na sa mga bentahan online, mga singko. Sana pinatagal man lang nila kahit mga 2 araw, 3 araw. Kaso nung mismong kinabukasan, eh nakapost na for sale, mga singko. Lalo na yung isang naka-MPC ata na red bar yon na naisama kong breeder, mga singko. Medyo mataas ko siya nabili. Tapos nakita ko siya sa bentahan online, 150 lang niya binebenta. <laughs> Sana binalik na lang niya sa akin. Kaya medyo gagawin siguro natin sa Pasko, mga singko, eh para naman makasabay yung mga nasa malalayong lugar na nanonood sa atin dahil hindi sila makapunta dito dahil malayo. Malayo nga naman, mga singko. Gagawin natin eh siguro sa Pasko, eh magla-live tayo. Magpapalaro na lang tayo through GCash, mga singko, para naman makasali lahat ng mga kalapatids natin. Lahat ng mga tanong natin, pwede nyo sagutin. Mananalo na lang kayo ng GCash. Pero yung kalapati, mga singko, eh, parang nawalan ako ng gana dahil nga kagaganda ng mga ibon. Halos talaga ang tagal natin, ilang buwan natin siya kinolekta. Tapos, kinabukasan, for sale na. <laughs> 150 lang. <laughs> Puro club ring yun ha, mga singko. So yun, bali, gagawin natin eh, silipin na natin yung naispatan natin. Taiwan. So, eto na mga singko. Ito, meron tayong isang pair dito. Dala ng tropa natin to dahil nga breeder yata niya to. Mga singko, yun, nakaklab po. Breeder niya, mahilig sa off-color, puro gray cell tsaka red bar lang. Ayun, oh, medyo nanginginig pa. <laughs> Basta ikaw, nanginginig pa. Ay, nanginginig siya, mga singko. <laughs> Kinikilig. <laughs> Dahil pair ito, mga singko, medyo kinikilig siya sa atin. Ayun, oh. Takot, takot yung ating red bar na ano. Ang ganda ng leg band niya, oh. PHA na 777. Bali, eto breeder ng tropa. Nagbawas siya para mabawasan daw dahil sobrang dami. Pinakita niya yung mga breeder cage niya. Sobrang dami niyang alaga. Kaya bawas alaga siya. Ayan, sa tropa yan. Isang gray cell, puro red bar daw ang alaga niya. So ayan, bali silipin natin dito. Konti lang yung dinala ng mga tropa pips natin, mga singko. Ayan, oh. Etong Tiger. Ayan, yung Black Tiger eh, nung nakaraan pa yan. Tsaka yung isang yun mga singko, dahil nga gagawin natin dito eh, humihingi yung Tropa Pips ni Gobrea, kaya bibigay natin yung dalawang yun dahil yan ang gusto niyang kulay. Ang sinabi nga dyan, ang sinabi nga niya dito mga singko eh, cookies and cream <laughs> ang kulay daw. So ayan, bali, eto meron tayong mga dumating na gray cell, meron tayong dumating na parang blue pied. Parang off color lahat ito mga singko. Dala to ng Santa Ignacia. Ang ganda. Tingnan natin. Ito siya oh. Parang choco. Dan na dark mga singko. Ang ganda. Tapos parang Johnson Relax. Babae. May leg band siya dalawa. Mga singko. Yan. Ang ganda na kulay. Parang chocolate. Choco na gatas mga singko. Tapos may puti siya dito. Parang Johnson Relax. Babae. Bali, dala ng tropa pips natin to. Galing pang Santa Ignacia ata kung di ako nagkakamali. O Lawang. Yung kay tropa natin. Bali, meron pa tayo dito. Ito, ang ganda nito mga singko. Ayun, oh, red bar. Parang masilver-silver. Silipin natin. Ang ganda. Tsaka yung isa pa ngayon, oh. Ang ganda nun, oh. Malinis na red bar, mga singko. Tapos meron pa tayo dito parang gray cell. Ayun, oh. Ganda. So, ayun. Bali, silipin natin yung mga ibang off-color bago natin tignan yung ispatan natin na para Taiwan dyan. Hindi nyo makikita. Nakatakip yung singsing niya. Ayun, oh, mga singko. So, ayun. Silipin natin yung isang red bar. Ito, mga singko. Ang ganda ng kulay niya. Para siyang red bar na red check na silver na ewan. <laughs> Para nagsusubo mga singko po ang may inakay. Kasi medyo may mapink-pink dun sa kanyang bibig. Dahil pag pellet ang pinapakain mo na pula, eh talagang nangungulay. Nagmamantsa lalo na pag puti ang inakay. Ganda ng kulay, ang laki ng lalaki. Mga singko, pogi-pogi. Ang problema, ayun oh, clip ring lang, wala siyang leg band. Mukhang panis ito. Dun sa naispatan natin may sensor. Yung sa kanya, legit na clip mga singko. Pero yung naispatan natin, sana legit na Taiwan. Ganda nito oh. Ganda ng mukha. Ngayon, silipin naman natin itong nag-iisang red bar na makinis mga singko. Yan oh. Yan ang red bar mga singko. Legit na red bar yan. Ito mga singko, borga pala siya. Laki ng ilong. Tsaka laki ng katawan. Bali malinis siya red bar. Halos mamuti-muti na kaya red bar niya. Oh, yung pagka red bar niya. Tapos medyo makinis ang ulo. Meron siyang singsing mga singko. Kaso commercial lang. Pero goods lang. Napaka-pogi naman eh. Oh. Diba? Gustong gusto ng mga bata ito. Bali, silipin pa natin yung iba. Baka meron tayong mataypan. Ito mga singko, silipin lang natin tong isang ito. Ayan, ang ganda nito. Black na black check mga singko. Ayan, mukhang hen. Tapos, ang kanyang leg band, eh, club ring siya. Mga singko, naka-club ring pa itong isang ito. Ganda ng itsura. Black check. My favorite color. So, ayan, hanapin pa natin yung isa. Ayan, kahit yung ano na lang mga singko, silipin natin yun, no? Yung ganda ng ano, tiger na yun. Pero parang gray cell lang. Pasok sa gray cell. Ayan mga singko. Bali, ito na yung huli. Ito, lagi ako nakakuha ng ganitong kulay mga singko. Ayan, oh. Yung pagka-gray cell niya, eh, magulo. Na parang saddle pa nga yung dating, eh. Kaso, Medyo marungis na dito sa kanyang. Pero maganda siya, mga singko. Lalaki ito. Nakadalawa pa singsing. Pero maganda itsura. Gray cell siya na parang saddle. Salit-salit yung kanyang kulay. Oh. May black, may white, may black, may white. Na may halong ma-brown-brown. Ganda na kulay. Lagi ako nakakuha ng ganito. Kung mabubu... Siguro kung hindi ako nag-out, mabubuo ko yung kulay na gito. Kaya marami. So, ngayon mga singko, silipin muna natin ito ng huling beses. Ito yung dala ng Tropa Pips mga singko. Gray cell, tsaka red bar. Na medyo kinikilig-kilig sa atin. Ayan, ayan. Nginginig pa. <laughs> So, ayan, bali yung dala ng Tropa Pips natin, Club Ring. Tapos, eh, sisilipin na natin dito mga singko yung sinasabi ko sa inyo na parang nakasensor. Sana. Huwag ka naman sanang ganyan. Sana maka-jackpot. Sana may sensor. 50 lang. Saan ka pa? Asa naman siya? Ayun! So, yun. Mga singko, bali hawak na natin yung ibon. Ay, ito siya. Bali, checkered siya na parang cock, mga singko. Yung kanyang itsura, eh, pearl eye ang mata. Ayan, oh. Pero, halos parang naglulugon yung ibon, mga singko. Ayan, oh. Ayan, oh, parang halos naglulugon yung ibon dahil nga yung, ayun, oh, yung kanyang balahibo, eh, parang natatanggal. Pero dito mga singko, eh, mukhang naka-jackpot tayo dahil nga 50 pesos, may Taiwan bird ka na. <laughs> Kaya baka ito hindi alam mga singko. Kaso, syempre, hindi pa natin na-check eh. Kung legit mga singko, basta nakita lang natin. Ayun oh. <laughs> Mga singko, meron siya sensor. So, ayun, bali, <laughs> nabili natin to sa tropa, eh, 50 pesos lang. Bali, naisama siya. Ngayon, nung pagdating dito, nakita ko parang may sensor siya, mga singko. Kaya medyo kinuha ko kaagad yung cellphone at binidyohan na natin para masilip nyo rin ang swerte natin ngayong araw na to. So ayan, bali sisilipin na natin yung kanyang leg band tsaka yung kanyang sensor, mga singko, para naman matuwa-tuwa naman ng pagkakuha natin dahil puro na lang tayo lugi. Para na lang tayo namimigay, mga singko eh. Baka ngayong araw na to eh, talagang para sa atin itong Taiwan na to. Lalaki pa. Sakto-sakto yung mga Taiwan ko doon, puro babae. Okay. May pamaris tayo. Bali, ito yung ating <laughs> nakuha na blue check na medyo naglulugon. Sakto lang, medyo bata pa yung ibon. Mga singko, yan oh. Ganda ng ibon. Taiwan bird, mga singko. Ngayon, titignan natin ngayon yung kanyang leg band kung legit na Taiwan. Oop! Yari, mga singko. Nadali. Ayan yung kanyang leg band, mga singko. Nadali! Yay! Lord! Patawad! So, ayan mga singko, napakasaya natin dahil nga yari na naman tayo. Nakadali na naman tayo, mga singko. Este, parang nadali ako, mga singko. Kasi tignan mo, yung kanyang sensor, Parang ngayon ko lang nakita ito. <laughs> Kaso parang fake. Ano ba yan? Mukhang na-scam na naman ako. Mukhang na-scam na naman ako. Ano ba yan? Mukhang na-scam na naman ako. <laughs> Ay, yung singsing niya mga singko, ayun oh. Yung kanyang leg band. Eh, Taiwan. <laughs> TAIWAN bird eh. Taiwan. Ayun oh. Ah, singko, yung kanyang leg band eh. Para commercial na Taiwan. Ayun oh, TAIWAN bird 2020. Kaso, yung kanyang leg band na isa, yung sinasabi kong sensor, eh box. Box type yung kanyang, ano ba to? Nilagay lang o... Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Mga singko. Ayun oh, meron siyang singsing. May inner eh. Ayun oh, mga singko, may inner yung kanyang leg band. Pero box type, kaso, hindi ko alam kung legit. Kailan ako nakakita ng ganito. Ayun oh. Meron nakasulat na X. Ayun oh, may X. May O. <laughs> XO, mga singko. Ano ba to? Pero leg band siya. Kasi meron siyang inner, mga singko. Ayun oh. Meron siyang inner na, eh, di ko lang alam. Ngayon ako nakakita ng ganito. Para na-scam yata ako dito. Excited pa naman ako, mga singko. Kaso, ang pinagtatakan ko, yung kanyang leg band, eh, yung mga nabibiling commercial na TAIWAN bird, na, ayun o, yung mga commercial na Taiwan. 2020, na may sensor. So, ayun, sa mga <laughs> expert, dahil ako ngayon lang ako nakakita, hindi ko alam kung nadali natin o nadali tayo, mga singko, dahil ngayon lang talaga ako nakakita ng ganitong singsing. Ito. Ito, marami akong ganito. Tig 10 nga lang benta ako dito. <laughs> Eh, sa singsing na to. Kaso dito sa kanyang kabilang leg band, mga singko, ayun oh. Box type siya, kung makikita nyo, box type siya. Tapos, yung kanyang, ayun oh, leg band naman eh. Ayun oh, may inner siya. Ayun oh, mga singko. Meron siyang inner. <laughs> May XO <laughs> ata nakasulat dito. Ano ba ito? Matigas siya eh, mga singko, matigas. Yung inner niya masikip. Sakto-sakto lang, ayun oh. Sinisilip ko nga eh, may mga parang may mga butas-butas din. So ayun, bali hindi ko alam kung nakadali tayo ng isang Taiwan o nadali tayo, mga singko, na Japik. Pero itong ano kasi, eh, ano ba to? 10 lang benta ko dito. <laughs> Ano, commercial na Taiwan eh. Pero Taiwan talaga nakasulat ayun, oh. Taiwan 2020 na may sensor na box type. <laughs> Sige, ayan, oh. So ayan! Hindi ko pa alam, mag-comment nga kayo mga singko kung anong ano to, o it's the fake. Mga singko, wala siyang, ayun, wala naman siyang tatak dahil 2020, matanda na yung ibon, ayun oh. Paki-comment na lang kung <laughs> Nawaw mali na naman tayo. Ano ba yan? Kala ko jackpot na, mga singko. Kasi ngayon lang ako nakakita nito. Ito singsing niya eh. Mukhang modus na naman ito. <laughs> Ay! Ano ba yan? Modus!